Ang Unibersidad ng San Felipe ay palaging buhay na buhay tuwing umaga. Maingay ang bawat pasilyo, halakhakan ng mga estudyante, at mga yapak na nagmamadali papasok sa kani-kanilang klase. Isa sa mga kilalang pangalan sa campus ay si Marco Villarreal, gwapo, mayaman, anak ng kilalang negosyante, at kapansin-pansin kahit saan magpunta. Sa bawat ngiti niya, may ilang babaeng napapahinto, at sa bawat sulyap niya, may pusong natutunaw. Ngunit sa kabila ng kanyang karisma, kilala rin siya bilang playboy ng San Felipe, laging may bagong nililigawan, at bihirang seryoso sa kahit anong bagay, lalo na sa pag-ibig. Sa kabilang panig naman ng mundo ng unibersidad, naroon si Lara Santiago, tahimik, matalino, at palaging top ng klase. Hindi siya palabarkada at mas pinipili niyang magbasa sa library kaysa makipag-usap sa mga kaklase. Para sa marami, si Lara ay untouchable. Matalino, maganda, ngunit mailap. Parang bulaklak na hindi mo basta pwedeng pitasin. Isang araw habang nagiinuman ang barkada ni Marco sa isang inuman sa rooftop, napag-usapan nila si Lara. "Pare, imposible yan. Si Lara? Ni hindi nga pumapansin sa mga lalaki," sabi ni Ben, isa sa mga tropa. "Exactly," nakangising tugon ni Marco habang umiikot ang baso sa kanyang kamay. "Yan ang masarap na challenge. Pustahan tayo, Marco," singit ni Carlo. "Kung mapapaibig mo si Lara sa loob ng tatlong linggo, ikaw na ang hari ng campus. Pero kung hindi mo magawa, harap ka sa lahat at sabihin mong ikaw ang pinakawalang kwentang lalaki sa San Felipe." Tumawa ang barkada. Akala nila biro lang. Pero si Marco, napangiti ng may kumpiyansa. "Game," sabi niya. "Pustahan tayo, mahal niya ako bago matapos ang buwan." Kinabukasan, sinimulan ni Marco ang kanyang laro. Sa unang pagkakataon, dumaan siya sa library, isang lugar na hindi pa niya pinapasok sa buong buhay niya sa unibersidad. Doon niya nakita si Lara, abala sa pagbabasa. Tahimik, seryoso at parang nasa sariling mundo. Lumapit siya, may bitbit ng ngiti na sanay sa pagpapakilig. "Hi, Miss Perfect, hindi mo ba ako kilala?" "Hindi," sagot ni Lara, hindi man lang tumingin, "at wala rin akong balak makilala ka." Napangiti si Marco. Challenging, bulong niya sa sarili. Sa mga sumunod na araw, sinubukan niyang lapitan si Lara sa lahat ng paraan. Nagdala siya ng kape sa library, nag-iwan ng maliit na note sa desk niya, at minsan ay nag-alok pang ihatid siya pauwi. Pero sa bawat pagtatangka niya, puro malamig na tingin at tahimik na pagtanggi ang isinusukli ng dalaga. "Hindi mo kailangang gawin yan," malamig na sabi ni Lara minsang sinabayan siya ni Marco sa koridor. "Hindi ako interesado sa mga lalaking mahilig sa laro." Ngumiti lang si Marco. "Paano kung hindi ito laro?
Eh, ano nga ba ito? Tanong ni Lara. Diretso ang tingin sa kanya. Hindi agad siya nakasagot. Sa unang pagkakataon parang hindi niya alam kung ano nga ba talaga ang gusto niyang patunayan. Ang manalo sa pustahan o ang makuha ang ngiti ni Lara. Lumipas ang mga araw at habang patuloy ang biro ni Marco, unti-unti siyang nagbago. Napansin niyang iba si Lara. Hindi siya tulad ng mga babaeng sanay sa pa-cute at pa-sweet. Si Lara ay totoo, matalino, may prinsipyo at may tapang. Habang sinusubukan niyang paibigin siya, hindi niya namamalayan. Siya mismo ang unti-unting nahuhulog. Minsan, nakita niya si Lara sa garden ng campus, naglalakad mag-isa. Nilapitan niya ito, dala ang isang maliit na piraso ng papel na may nakasulat. Sa bawat araw na ginugugol ko para kilalanin ka, parang ako ang natatalo. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Lara. Ngumiti si Marco, sabay sagot. Kasi habang pinipilit kong paibigin ka, ako ang nauuna. Hindi napigilan ni Lara ang mapangiting may halong pagtataka. At sa sandaling iyon, nagsimulang mabasag ang pader sa pagitan nila. Hindi pa alam ni Lara, pero ang larong sinimulan ni Marco, unti-unti na ring nagiging totoo. Lumipas ang mga linggo at hindi namalayan ni Lara na unti-unti na palang nagbabago ang takbo ng kanyang puso. Sa bawat ngiti ni Marco, sa bawat simpleng pangungumusta, may kakaibang init siyang nararamdaman. Hindi na ito gaya ng dati na inis o irita. Ngayon, parang may lambing sa bawat salita ni Marco. Hindi na rin niya maitatanggi sa sarili na hinahanap-hanap niya ang presensya nito. Si Marco naman, sa kabilang banda, ay tuluyang nalito. Noong una, laro lang ang lahat, isang pustahan para sa katuwaan ng barkada. Ngunit habang tumatagal parang hindi na siya ang dating siya. Hindi na siya nagbibiro lang. Kapag nakikita niyang ngumingiti si Lara, may kakaibang saya siyang nararamdaman. Kapag lumalayo ito, may lungkot na hindi niya maipaliwanag. Ang akala niyang laro lang, naging totoo na. Isang hapon nagkasabay silang umuwi. Umulan ng malakas, kaya tumakbo sila papunta sa waiting shed. Tumatawa si Lara habang basang-basa, at sa unang pagkakataon nakita ni Marco ang pinakatotoong ngiti nito. Ang ganda mo kapag tumatawa, sabi niya, bahagyang nahihiya. Bakit? Dati pangit ako, biro ni Lara, ngunit sa loob niya, mabilis ang tibok ng puso. Hindi. Pero ngayon, parang iba. Parang hindi ko kayang hindi tumingin. Tahimik silang parehong napatingin sa ulan. Sa ilalim ng patak nito, parang tumigil ang mundo. Walang barkada, walang pustahan, walang laro. Silang dalawa lang.
Kinabukasan, kumalat ang balitang may espesyal na namamagitan kina Marco at Lara. Sa hallway, napapansin na ng lahat ang mga tingin at ngiti nila sa isa't isa. Pero sa likod ng mga bulungang iyon, may isang tao ang hindi natuwa. Si Carlo ang barkadang unang nagmungkahing gawin ang pustahan. Habang nasa kantin, nilapitan niya si Lara na walang kamalay-malay sa lahat. "Uy Lara, congrats ha," sarkastikong sabi ni Carlo. "Congrats saan?" Tanong ni Lara. Nakakunot ang noo. "Sa panalo ni Marco. Tatlong linggo lang nahulog ka na." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Lara. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumisi si Carlo. "Wala bang sinasabi si Marco? E pustahan lang naman kayo ah. Pustahan na mapapaibig ka niya bago matapos ang buwan. At guess what? Panalo siya." Hindi makapagsalita si Lara. Parang may bumagsak sa dibdib niya. Lahat ng alaala, ang mga ngiti, ang mga tawanan, ang mga sandaling akala niya ay totoo, biglang nagmistulang kasinungalingan. Tumakbo siya palabas ng kantin, naglalakad ng walang direksyon habang tumutulo ang luha. Hindi niya alam kung galit ba siya, nasaktan, o pareho. Kinagabihan, nagpunta si Marco sa bahay ni Lara. Tinawagan niya ito ng paulit-ulit pero hindi sinagot. Kaya pinuntahan niya mismo. Paglabas ni Lara, malamig ang kanyang mga mata, walang bakas ng lambing na dati ibinibigay niya. "Lara, pakinggan mo muna ako. Hindi ko kailangang pakinggan ang sinungaling. Hindi ko ginusto to. Oo, nagsimula sa pustahan, pero hindi ko sinadyang mahulog." "Pustahan pala talaga, Marco." Napatawa si Lara ngunit mapait. "Alam mo ang galing mo. Naniwala ako. Akala ko iba ka." Hindi makapagsalita si Marco. Ang bawat salita ni Lara ay parang kutsilyong tumatama sa puso niya. "Ginamit mo lang ako para sa laro mo, para mapatunayan sa mga kaibigan mo na kaya mong paibigin kahit sino. Pero alam mo, talo ka pa rin." "Bakit?" Mahina niyang tanong. "Kasi ako ang minahal mo at ako rin ang mawawala sa'yo." Pagkatapos ng mga salitang iyon, iniwan ni Lara si Marco sa harap ng bahay niya, basang-basa ng ulan, hawak ang isang rosas na hindi niya naibigay. Ang pustahan ay tapos na. Pero ang sakit, nagsisimula pa lang. Kinabukasan, hindi na pumasok si Lara. Tahimik ang campus, at sa unang pagkakataon, si Marco ay tila wala sa sarili. Wala siyang gana sa klase, sa barkada, o kahit sa mga tawanan na dati niyang mundo. Pinagtatawanan siya ng mga tropa, pero wala na siyang pakialam. "Talo ako," sabi niya mahina. Hindi dahil sa pustahan, kundi dahil sa kanya.
At mula noon, alam niyang may kailangang magbago. Hindi na siya si Marco Villarreal na sanay maglaro ng damdamin. Kailangan niyang patunayan kahit huli na, na totoo ang lahat ng naramdaman niya. Lumipas ang ilang araw mula nang umalis si Lara sa buhay ni Marco. Pero tila siya pa rin ang sentro ng bawat araw nito. Sa bawat pagpasok niya sa campus, parang hinahanap ng mga mata niya ang presensya ni Lara, ang babaeng minsan niyang ginawang biro. Pero ngayoy tanging dahilan kung bakit nawalan ng kulay ang mundo niya. Hindi na lumalapit ang mga barkada sa kanya tulad ng dati. Hindi na siya ang maingay, palabiro at mapagpustahan na Marco Villarreal. Madalas ay mag-isa na lang siya sa rooftop ng paaralan, hawak ang maliit na papel kung saan nakasulat ang mga simpleng salitang minsan niyang ibinigay kay Lara. Sa bawat araw na ginugugol ko para kilalanin ka, parang ako ang natatalo. Ngayon, ramdam niya ang bigat ng mga salitang iyon. Totoo nga, siya ang talo. Dahil iniwan niya ang tanging babaeng nagpatibok ng puso niya ng totoo. Isang gabi, habang nag-iisa sa kwarto, napagpasyahan ni Marco na hindi na siya pwedeng manatili sa ganitong kalagayan. Hindi sapat ang pagsisisi kung wala siyang gagawin. Kaya kinaumagahan, tinanggal niya ang sarili sa barkadahan na naging ugat ng lahat. Tinapon niya ang mga bote ng alak sa kwarto at iniwasan ang mga party na dati niyang kinahuhumalingan. Pare, seryoso ka? Tanong ni Ben nang makita siyang nag-aabot ng research paper sa propesor. Ikaw? Nag-aaral? Ngumiti si Marco. Oo, kailangan kong ayusin yung nasira ko, lalo na ang sarili ko. Hindi na siya ang dating Marco na puro patawa. Sa bawat araw, tinuruan niya ang sarili na maging totoo, hindi lang sa salita kundi sa gawa. Naging mas responsable siya, tumulong sa mga kaklase at sa halip na tumambay, ginugol niya ang oras sa pagtulong sa outreach project ng unibersidad, isang proyektong si Lara mismo ang unang nagpasimula bago siya mawala. Isang araw, habang abala si Marco sa pagtuturo ng mga bata sa outreach center, dumating ang gurong si Miss Rivera. Alam mo ba, Marco, dati ginagampanan niya ni Lara. Hindi ko akalaing ikaw ang papalit sa kanya, sabi nito habang nakangiti. Napangiti rin si Marco, bahagyang malungkot. Ginagawa ko ito kasi gusto kong maging karapat-dapat. Hindi sa kanya lang, kundi sa lahat ng taong nasaktan ko. At sa bawat ngiti ng mga batang tinuturuan niya, unti-unti niyang naramdaman ang kapayapaan. Hindi man niya alam kung mapapatawad pa siya ni Lara, gusto niyang maramdaman ng Diyos at ng sarili niya na nagbago na siya. Samantala, si Lara naman ay patuloy pa ring nagtatago sa sakit. Ayaw niyang aminin, pero kahit anong gawin niya, si Marco pa rin ang laman ng isip niya.
Tuwing nakikita niya itong mag-isa sa campus, hindi niya maiwasang mapansin ang pagbabago. Tahimik na, mas mahinahon, at tila mas may lalim. Isang gabi nagkita silang muli sa library, ang lugar kung saan unang nagsimula ang lahat. Nakaupo si Lara nagbabasa nang maramdaman niyang may lumapit. Pag-angat niya ng tingin, naroon si Marco, tahimik at may ngiting puno ng paggalang. "Pwede ba akong umupo?" tanong niya. Tahimik lang si Lara ngunit hindi siya tumanggi. "Hindi ako nandito para magpaliwanag," sabi ni Marco. "Gusto ko lang pasalamatan ka. Dahil sa'yo natutunan kong hindi lahat ng bagay ay laro, na may mga damdamin palang kailangang ingatan, at natutunan kong magbago hindi para mapatawad mo ako, kundi dahil gusto kong maging mas mabuting tao." Tahimik si Lara, nakayuko, pinipigilang umiyak. Hindi niya alam kung ano ang mararamdaman. Galit pa rin ba siya? O naantig na siya sa nakikitang pagbabago sa lalaki? "Hindi ko alam kung kaya pa nating ibalik ang dati," mahina niyang sabi. "Hindi ko hinihingi yon," tugon ni Marco. "Ang gusto ko lang, sana hindi ka na masaktan kapag naririnig mo ang pangalan ko." Lumakad si Marco palayo, hindi na siya tumingin pa. Pero bago siya makalabas ng library, narinig niya si Lara na mahina ngunit malinaw na nagsalita. "Salamat, Marco." At sa unang pagkakataon matapos ang lahat, ngumiti siyang may kapanatagan. Hindi pa tapos ang lahat, ngunit alam niyang nagsisimula na siyang mapatawad. Hindi lang ni Lara, kundi ng kanyang sarili. Sa mga sumunod na araw, unti-unting bumalik ang kulay sa mundo ni Marco. Hindi pa rin sila nagkakaayos ni Lara ng tuluyan, ngunit bawat ngiti, bawat titig, ay tila may panibagong pag-asa. Ang lalaking dating naglaro ng pag-ibig, ngayon ay natutong magmahal ng totoo, tahimik, matapat, at handang maghintay, kahit gaano katagal. Lumipas ang ilang buwan mula nang huling magkita sina Lara at Marco sa library. Tahimik na ang kanilang mundo, walang galit, pero puno ng hindi masabing damdamin. Sa bawat araw na lumilipas, parehong nagtangka na kalimutan ang isa't isa, ngunit mas lalo lang silang bumabalik sa alaala ng kanilang nakaraan. Si Lara ay muling nakatutok sa kanyang pag-aaral. Mula nang mangyari ang lahat, naging mas maingat siya sa mga salita, sa mga tao, sa kanyang puso.
Pero kahit anong pilit niyang maging abala, tuwing dumarating ang hapon at kumukupas ang liwanag, lagi siyang bumabalik sa alaala ng isang lalaki na minsang nagpangiti sa kanya ng totoo. Bakit ganon? Bulong niya minsan habang nag-iisa sa silid-aklatan. Sinaktan niya ako pero siya pa rin ang naiisip ko. Samantala, si Marco naman ay abala sa pagtulong sa mga outreach program ng unibersidad. Laging masigla, pero may lungkot sa likod ng kanyang mga mata. Alam niyang nagbago na siya, pero may isang bahagi ng buhay niya na nananatiling kulang, si Lara. Isang gabi, habang nag-aayos ng mga gamit para sa event, nakakita siya ng lumang papel na halos kupas na, ang kopya ng pustahan nila noon. Matagal niya itong itinago bilang paalala ng pagkakamali niyang ayaw na niyang maulit. Tinitigan niya ito ng matagal, tapos ay dahan-dahan niyang sinindihan gamit ang lighter. Habang naglalagablab ang papel, mahina niyang sabi, "Tapos na ang laro." Kinabukasan, ginanap ang isang university fair, isang taunang selebrasyon kung saan nagtitipon ang lahat ng estudyante. Si Lara ay isa sa mga organizers, habang si Marco ay kasali sa volunteer group. Hindi nila alam na magtatagpo silang muli sa espesyal na araw na yon. Habang abala si Lara sa booth, biglang may nagsalita mula sa mikropono sa gitna ng entablado. "Magandang hapon sa lahat," masiglang sabi ni Marco, na nakatayo sa harap ng crowd. Napalingon si Lara at nagulat nang makita siya. Hindi niya inaasahan na babalik ito, at lalong hindi niya inaasahang haharap ito sa lahat. Ngumiti si Marco, bahagyang kinakabahan, ngunit matatag ang tinig. "Bago tayo magpatuloy sa programa, gusto ko lang sanang may sabihin. May mga bagay kasing dapat tapusin ng maayos. Noong una, may isang laro akong sinimulan, isang pustahan, isang kalokohan. Pero sa larong yon, doon ko pala makikilala ang taong magpapabago sa buhay ko. Lara, kung naririnig mo to, gusto kong malaman mong wala na akong ibang hiling kundi mapatawad mo ako. Hindi ko hinahanap na bumalik ka sa akin. Ang gusto ko lang ay malaman mong totoo ang lahat ng naramdaman ko, kahit nagsimula sa kasinungalingan, nagtapos iyon sa pagmamahal." Tahimik ang buong entablado. Lahat ng estudyante ay nakatingin kay Marco, ngunit ang tanging mahalaga sa kanya ay ang babaeng nasa gitna ng crowd, si Lara, nakatayo, may luha sa mga mata. Dahan-dahan siyang lumapit dala ang isang bulaklak. "Lara, pustahan tayo, hindi mo ako mapapatawad." Ngumiti siya, medyo nahihiya.
At bakit? Sagot ni Lara, pigil ang ngiti. Kasi mahal pa rin kita. Hindi napigilan ni Lara ang mapatawa sa gitna ng luha. Ang kapal mo pa rin talaga, sabi niya, pero ramdam ng lahat na hindi nagalit ang tono nito. May halong lambing, may halong pag-ibig na matagal nang tinatago. Wala na akong maipapangako, dagdag ni Marco. Pero kung papayag ka, gusto kong magsimula tayo ulit. Hindi na bilang laro, kundi bilang totoo. Tahimik si Lara, ngunit sa loob ng ilang segundo, ngumiti siya at marahang tumango. Okay, pero ngayon walang pustahan. Promise, sagot ni Marco, sabay abot ng kamay niya. Sa gitna ng masayang palakpakan ng mga tao, nagyakap silang dalawa, hindi bilang dalawang taong naglalaro ng pag-ibig, kundi bilang dalawang pusong natutong magpatawad at magmahal ng totoo. Mula noon, naging inspirasyon silang dalawa sa buong unibersidad. Ang dating pustahan na ikinasira ng puso ay naging simula ng paghilom at tunay na pagmamahalan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nagsisimula sa perpektong paraan. Minsan, nagsisimula ito sa pagkakamali, sa sakit, at sa mga luha. Pero kung totoo ang damdamin, matutong magpatawad at manindigan, dahil sa dulo, ang pag-ibig pa rin ang magwawagi.